Ay, late na ako. Ito na nga. Ay, sir, excuse me. Pwede po magtanong?
Opo.
Dito ba yung pila sa ano? Ang dami nyo kasi. Ito ba yung pila sa, ano ba yun?
Franchise po.
Mega-franchise, oo, ng above sea level.
Opo. Opo, kanina pa kami dito alas tres eh.
Ah, grabe naman, alas kwatro ng hapon para kayo nasa Wowowin ah.
Madaling araw. Paano kasi lumabas kanina pa namin kinakatok, sinisigawan kami.
We, patingin nga, try ko nga. Tao po.
Hoy, ano ba sabi ko sa inyo?
Ay, sir.
Di ba sabi ko, mamaya na? May, may sinabi na ba ako next?
Uy, sir, grabe <laughs> naman kayo, sir.
Ano kukulit nyo ah? Sino yung kumatok?
Hindi ho. Oo.
Ano ba yun?
Sir, ako po. Mag-franchise po kasi. Kanina pa daw itong mga to, madaling araw.
Okay, mamaya na kayo kasi maraming nakapila. Daming gusto mag-franchise eh.
Ano inaasikaso?
Nakakapagantay ba kayo?
Kaya naman po. Kaya po, kaya po.
Kaya po, kaya po.
Ayusin nyo ah. Sino ba yung kumatok, ikaw?
Grabe. Ako po, sir. Ako po yung boner na, na nag-message sa inyo.
Ah, ikaw yung Bon.
Ah, ay, good afternoon po.
Good afternoon. Welcome po sa ano, above sea level.
<laughs> Ayun, ano po pala kayo.
Oo, bitaw mo na ako.
Ay, sorry po, sorry.
Ah, bading ka ba?
Hindi po, grabe naman kayo.
Sige pa. Uy, ayusin mo yung tingin-tingin mo sa akin ha.
Uy, wag. Grabe, ganyan ba sila dito?
Kanina pa yan eh. Katok ng katok.
Ah, okay. Baka po kasi may lakad pa, kaya ano.
May lakad ka ba?
Meron po sana. Ano po?
Umu umulis ka na.
Grabe naman kayo mag-franchise na, sir.
Lahat kasi kayo magkakaroon ng ano, above sea level.
Ah.
Relax. O tara, unahin ko muna to ha, kasi kanina pa kayo eh.
Ako po mauna, okay lang ba?
Tara, pasa kayo.
Wala na.
Ay, thank you po. No?
Oo.
Nakakaya naman po sa kanila eh. Grabe, ang dami nila naghintay doon kanina pa.
O sige, pasa ko kayo. Welcome po sa Above Sea Level.
Above sea level.
Seafood Bistro.
Ayun, <laughs> nagpapasikat ka ba sa akin?
Uh, boss, alam ba, twenty sixteen pa kami?
Wow, ang tagal niya na po ah.
Oo, kaya sikat na sikat yung Above Sea Level eh.
Oo nga po eh, kaya nga gusto.
Ang dami na namin franchise, ang dami nagpa-franchise sa amin.
Lagi ko nga po nakikita kaya gusto ko mag-franchise sa inyo eh. Hmm, masarap daw yung mga...
Hmm, okay. At saka ano pala to ha? Halal certified kami.
Ah, okay. Puro ano lang kayo, mga seafoods.
Yes, pwede tayo sa, pwede natin mapakain mga kapatid natin ng mga Muslim.
Ah, okay, okay, okay. Maganda to.
At saka ano ha, pa-release na pala yung F D A namin. Flex ko lang sa'yo.
F D A.
Oo, kasi hindi lahat ng restaurant may ganun eh.
Oo, hindi nga po lahat eh.
Eh kami, gusto namin sure lahat, para maganda lahat.
Ayun, maganda po, maganda. Tama nga to.
O tara, ah, have a seat.
Ay, thank you po ah.
Sige, upo ko kayo.
Okay. Makaupo muna. Ah, dito na lang ako.
Yan, sige, umupo ka, umupo ka. Yan. Sige, magkape ka muna.
Sir, ba't parang bawas na po yun eh?
Ano?
May mga bago dun oh.
Eh na lang, hindi sayang eh. Ano mo na, hindi ko naman naubos.
<laughs> Grabe naman kayo eh.
Ganyan kami mag-welcome. Mainit kami mag-welcome sa mga magpa-franchise sa amin. Sige.
Sige mo, nakakahiya.
Okay. Magpa-franchise ka, no?
Opo, mag-franchise po sana ako.
Pirmahan ko na to, ha?
Wait lang, sir. Mamaya niyo na po pirmahan. Eh, gusto ko po malaman muna kung ano yung mga inclusion ng aking ano eh, pagpa-franchise po eh.
Ah, so hindi ka ano sa akin, parang nagdududa ka.
Hindi po, gusto ko lang.
Pinapalabas mo, sinungaling ako. Ganun ba, Brad?
Uy, grabe naman po kayo. Wala pa po akong sinasabi. Gusto ko lang po malaman, mapaliwanag yung sa akin na maayos, yung inclusion, pati yung kung talagang ano ba, malinis yung ano, gano'n. Yung mga...
Ah, hindi. Magpa-franchise ka, hindi mo alam na malinis ang Above Sea Level.
Hindi po, gusto ko lang po makasigurado kasi...
Tanga, mayabang ka, Brad.
Uy, grabe na.
Hambog ka pala.
Hindi po. Gusto ko lang pong, ano, alam mo, sigurista. Ayoko rin po mapahiya, syempre, sa ipa-franchise ko eh.
Eh, ba't ka mapapahiya? Ha? Sinigawan ba kita sa harap ng magulang mo?
Ay, hindi na po. Pasensya na po.
Para mapahiya ka?
Pasensya na po.
Hindi ako basta-basta nagpapasok dito. Pag nagpapasok ko dito, pirmahan na tayo ng contract.
Oo. Uy.
Ganon kami kalupit dito sa above sea level, kaya ang dami na nito eh.
<laughs> Oo po, opo.
Oo.
Pasensya na po.
Hmm, ano, pirmahan ko to.
Hindi, mamaya na po, mamaya na po. Wait lang po. Hindi ko pa po nababasa yung kon- kontrata. Oo, mali.
Hindi, sige, ganito na lang. Para makasigurado ka na malinis yung mga gawa namin dito. Ganito, kasi parang nababastusan ako sa'yo eh.
Grabe naman po.
Oo, sige, pag-usapan natin, upuan natin yan.
Wala ma... Sir,
Ganito, iikot kita dito.
grabe naman to. Oh.
Ha? Sa planta namin, kung paano gawin, kung malinis ba talaga, kung naka-P P A ba sila, papakita ko sa'yo.
Sir, opo sir, pero gra grabe naman po kayo.
Ay,
Parang, <laughs> oo, parang kumakausap lang kayo ng preso.
sorry, sorry. <laughs> Ano bang kaso mo?
<laughs> Oo nga, oo eh. Yun nga yung gusto ko tanungin eh.
Kasi bali, ganito, bago ko muna ito paliwanag sa'yo, tuturo muna kita.
Ayun, opo.